Ang baby, ang sobrang bibong baby, nagpapaaraw po dito sa rooftop. Kasi gustong gusto po niyang makalanghap ng sariwang hangin at saka para na rin po marami siyang nakikitang mga puno at mga ibon na lumilipad. Kaya nandito po kami sa rooftop ngayon. Ayan po yung S M, yung may yung building na yan, S M Fairview na po. Ayan po.
Mm. Mm. Ay, bird.
Where? Where's the bird? Saan yung bird? Wow! Bird!